Hello, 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 hello. Gagawa tayo ng palaspas. So, ito po yung palaspas na gagawin natin. Diba? So, yan. May mga nagawa na tayo. So, ito yung mga palaspas. So, lagyan natin siya ng image ni Santa Rita. Kasi Santa Rita po ang patron dito. So, para, kaya nilagyan ko ng plastic para ano, para hindi mabasa. <laughs> Kaya ganun ginawa ko. Maan natin kung paano siya itsura. So, ganito lang po siya. Kasi dito magkano na rin yan. Kaya ako, gawa na lang, di ba? Para mas tipid. <laughs> Ayan, oh. Meron na ako. So, ganito lang siya, oh. Ganyan lang kasimple. Diba? Oh, nilagyan ko siya ng konting hawakan para hindi siya maano. Kasi minsan matutulis to eh. Mahirap gawin, di ba? Kaya, ayan. So, ayan po. Oh, nakagawa na ako ng isa. Ready na. Tara na. Ganyan ang paggawa niya. So, mamaya, marami tayong magagawa. Diba? Kaya ganito rin pong paggawa. Para mas makatipid kayo, diba?
Kaysa bumili kayo ng palaspas, kayo na lang mismo gumawa. Okay pa pag kayo mismo gumawa. Diba? Hihipitan nyo lang naman yan para hindi siya ma... Oh, ayan. Oh. Di ba? Ready na. Tara na. Oh, ayan ang palaspas natin. Ganyan-ganyan lang siya. Oh, makakatipid ka na. Oh, ganyan po ang palaspas. Try-try natin. O sana, o sana, o sana. Pagpalain ang dumarating. O, di ba? <laughs> Ayan. Thank you, thank you. Meron na kami. Oh. Ayan.